Ang tukso, nasa paligid lang yan. Pero kapag mahal mo ang isang tao, never mong magiging option ang magloko o manloko. Lahat tayo kayang magloko. May kakayahan tayong magloko. Pero choice mo kung gusto mong lokohin ang partner mo. Kung tatanungin mo ko kung kaya kong magloko, of course kaya ko. Kayang-kaya kong magloko. Pero never kong gagawin kasi hindi ko ugali yon. Dahil pag may pagkakataon na kaya kitang lokohin, ako na mismo ang iiwas sa tukso. Umpisa pa lang, lalayo na ako. Kasi alam kong mali at choice kong hindi magloko dahil mas importante ang partner ko kesa panandaliang nararamdaman ko. Sa sobrang daming tukso sa paligid, mas pipiliin mo ang tama at umiwas at maging faithful sa taong mahal mo. Mas piliin mo na lang ayusin ang dapat ayusin at makontento sa taong mahal mo kesa gumawa ka ng bagay na makakasakit sa iba at pagsisisihan mo sa bandang huli. Dahil ang magloko, ginusto mo. May option kang umiwas at patulan ang taong nagbibigay sa'yo ng motibo. Dahil kapag mahal mo ang isang tao, never mong magiging option ang magloko o manloko, lalong-lalo na sa taong mahal mo.